Hello guys, alam niyo ba kung saan galing ang pangalang Socony dito sa Bugallon, Pangasinan? Marahil narinig nyo na ito pero hindi lahat ay alam ang kasaysayan sa likod ng pangalang ito. Ang Socony ay hindi isang pangkaraniwang pangalan. Isa pala itong acronym o pinaiksing pangalan ng isang Amerikanong kumpanya na Standard Oil Company of New York o Socony. Ang Socony ay bahagi ng orihinal na Standard Oil na tinatag ni Mister John D. Rockefeller, isa sa mga pinakamayamang Amerikano sa kasaysayan. Noong panahon ng Amerikano sa Pilipinas, bandang early nineties, nag-operate sila sa iba't ibang bahagi ng bansa. Isa sa mga lugar sa kanilang napiling tayuan ng pasilidad ay dito sa Bugallon, Pangasinan. Ayon sa kwento ng matatanda, maaaring naging imbakan ng langis o depot o daungan ito ng kumpanya. Sa paglipas ng panahon, kahit umalis na ang kumpanya, nanatili ang pangalang Socony. At ngayon, ito na ang opisyal na kilalang pangalan ng isang sityo dito sa Barangay Salasa, Bugallon. Mula nang lisanin ng banyagang kumpanya, naging bahagi na ng lokal na kasaysayan ang Socony. Isa na namang patunay na ang kasaysayan ay hindi lang nababasa, kundi nakikita mismo sa pangalan ng ating lugar. So, yun lang guys. Kung may alam kang kakaibang pangalan dito sa Bugallon, i-comment mo lang sa baba at ating alamin ang kasaysayan nito.